Ayun ma'am, good afternoon.
Ano, Dexamethasone. Dexa.
Ayan, oh bro, ano to bro? Sis, nagbago pala yung isip ko. May delivery charge na siya.
Okay lang naman.
Okay lang. 1,000 lang po.
Ah, grabe.
Oh, mahal na po ang gas.
Sige, sige.
Okay lang.
Okay lang, bro. Okay lang.
Sige.
Sige.
Ay, ka-Wonder, nakapunta ulit ako dito sa opisina. EM Andor Builder.
Oh, grabe sa vlog na.
Nag-vlog ako, okay lang.
Bro, invite kita sa Thursday kung di ka busy. Turnover namin.
Thursday?
Thursday. Busy ka ba nun?
Ngayong Thursday?
Ah, Nakalatag na meron, may turnover kami doon.
Oh, sige.
Tapos, pwede ka nang mag-ano.
Oh, sige. Eh, ano ba si Miss sa labas? Karga si Bunso.
Oo. Ay, ano, bakit ano?
Ayan.
Sige, ay, teka lang.
Eh, tingnan mo mga tong, ano ko sa'yo, sandali.
Sige, sige. Sige lang.
Ito, yan. Mas maganda kasi para kitang-kita, ano. Ayan, from Agno to Alaminos. Ay, di,
Oo nga, thank you sa effort, ah.
from, ano pala to, from Alaminos to Agno to Alaminos ulit. <laughs> Ayan.
Yung RA, sa RA naman yun, di ba?
Ito si sobrang bango nito. Buti nakahabol ka pa ng isa.
Kaya nga sabi ko parang maganda din.
Ayan, mga ka-wonder. Ay, end ko lang. Ay, mga ka-wonder, thank you po kay Sis Ann ng EM Andor Builders Association. Mga ka-wonder, siya lang naman po yung, ang tawag sa'yo, sis?
<laughs> Yeah, oo.
Kayo po yung ano, in charge. Ayan, sa mga gustong ano, ng lupa, pwede sa kanya.
House and lot and lot.
House and lot. Ayan. Ayan, mga ka-wonder. Ayan mga ka-wonder, dito ulit tayo sa Sabon Station Alaminos. Ayan. Harap lang to mga ka-wonder ng Novo. Okay. Pumunta kami doon ni Wonder Mami nyo kasi kumuha kami ng stock. Ayan, stock mga ka-wonder.
Mayroon pa kayo nito, madam, oh. Itong ano? Ito, isang sako.
Ayun sa dito mga ka-wonder, oh.
Ay, kasya pa ba sa atin, T?
Konti, ano ba? Marami bang kunin mo? 12 pieces na yun mga ka-wonder, oh. 12 pieces. Diba? Ganito pala dapat. Okay. Ano to? Alcohol. Popcorn. 2-4. Ayan.
Wala yung double XL sa kanila.
Ito naman, 3-4.
Extra large tsaka medium size lang sir.
Ayan.
Large tsaka extra. Large tsaka At saka large tsaka medium lang yung meron.
Ayan mga ka-wonder, kumuha lang ng mga stock si Wonder Mami para sa ating Sabon Station, Agno, Pangasinan. Ayan mga ka-wonder, ito lang siya. Ayan, harap to na Novo. Pinaka-landmark yung Novo. Ayan.